Hello, good morning, good morning mga kapaps. For today's videos, silipin ko yung aking tanim na ampalaya. Kaso lang mga kapaps ay bad news. Kasi nga eh, hindi ako makaka-recover sa ampalaya sa nangyari sa ampalaya ko mga kapaps. Ayan. Yung namumunga na yung ampalaya mo, bigla lang eh nasira. Gaya din itong bagong tanim ko. Ayan, hindi na biglang lumiit at hindi lumaki. Gawa nga ng may nanghiram sa akin ng aking sprayer at nag-spray sa kanyang palayan. Yun pala, hindi pala pesticide yung ginamit na spray sa palayan niya, ay herbicide pala yung pang-spray sa damo. So isinuli sa akin yung aking gamit na sprayer. Hindi man lang sinabi na ginamit sa yung ginamit niya na pang-spray sa yapan ay sa damo pala. So anong nangyari, eh nung isinuli, pagkasunod na araw, ginamit ko yung sprayer ko at nag-spray po ako ng pesticide sa aking ampalaya. So yung nangyari, ayan, pumangit yung ampalaya ko. Ayan, tama niyo yung bunga oh, malaki dito sa taas, yung ibaba na patulis na. Ayan oh, pangit na yung bunga. Ayan oh, marami na sanang bunga yung ampalaya ko. At isang beses pa lang akong nag-harvest, pero pumangit yung bunga at saka lumiit yung mga dahon. Gawa nga yung ginamit na pang spray sa gamhon, eh, hindi na hugasan yung sprayer ko. Ayan oh, namatay yung mga dahon oh. Ayan, talagang hindi ako makaka-recover sa nangyari sa ampalaya ko. Sa hiram-hiram kasi ng gamit ko dito. Ayan oh. Tama mo, isang beses pa lang ako nag-harvest pero namatay na yung dahon ng aking ampalaya. Nakakabwisit. Ayan. Biglang laki sana ng puno ng ampalaya ko. Dami na sanang bunga nito. Wala. Anong nangyari? Yung kanyang bunga hindi na lumaki. Gawa nga nag-spray din ako. Ayan oh. Ang pangit na ng mga bunga. Ayan oh. Ayan. Pangit na ng bunga at saka parang mamamatay na. Itis nga kumita ka sa tanim mo, wala.
Ay alagang-alaga ko tong tanim ko. Eh, every week naglalagay po ako ng abono. Ang nangyari, nasira lang sa isang iglap. Sa kakahiram-hiram ng sprayer ko, nasira yung tanim ko. Ganon din dito sa kalabasa kong tanim. Yan o, namula yung mga dahon. Namumunga na sana. Yan, nangyari, yung dahon na sunog. Saka yung ibang talbos niya lumiit. Meron na sanang bunga itong aking ang kalabasa. Hinalitan lang ya tanom ko. Ayan oh, pumangit na yung ampalaya ko. Dapat marami ng bunga ito. Wala eh, pumangit yung mga bunga niya eh. Kasi tuwing umaga, pag umikot ka sa tanim mo ay masaya ka kasi ang tataba ng tanim mo na ampalaya. Tulad din ito, ang lalaki ng puno nitong ampalaya ko. Oh. Dapat ay maraming bunga ito. Ayan, ang lalaki ng puno. So sa isang iglap lang oh, ayan oh, namatay yung dahon. Ayan. Hindi na talaga ako magpahiram-hiram ng gamit ko dito sa garden ko. Hindi man nila nilinis kaagad. Ayun, okra ko doon na tanim. Tis na namumunga, anong unang bunga pa lang, wala. Biglang huminto na sa pagbunga. Ano nangyari sa ampalaya ko? Ayan oh, nasunog. Makarecover pa ito. At nilagyan ko ito ng abono nung isang araw. Makaka-recover pa. Hinalitan talaga. Talaga, ito lang yung bunga niya oh. Yan. Okay, okay pa yun dito. May bunga-bunga pa na kahit paano yung, pero yung huling bunga niya na maliliit, hindi na talaga lumaki. Tulad nito oh. Liit na talaga. Gawa nga nung nag-spray ako, nasira. Saka yung bagong tanim ko, nag-spray din kasi ako dyan. Kasi marami ng yung maliliit na mga pamiste. Nag-spray ako. Ayan, nasira din. Parang hindi na lumaki. Ano, tingnan mo yung bunga ng ampalaya ko oh. Matulis. Ayan oh, wala na ito eh. Malaki yung puno, pero yung dito sa ilalim na oh, maliit na. Ayan, tulis. Tapos yung okra ko ditong tanim, this, kabubunga pa lang. Di sana maraming bunga ito. Wala eh, oh. Umiksi na yung dulo. Tapos yung bunga na parang hindi na lumaki. Ayan oh. Ayan, naliit-liit na ng bunga, hindi na lumaki. Gawa nga na inisprehan ko rin to. Ayan, hinalitan yung tanim ko.
Kahulam-hulam ka sprayer ko di. Oh. Ayan. Sira na oh. Ayan. At saka yung talbos niya oh, nangyari. Oh, hindi man lang nagsabi na ginamit niya na pang-spray doon sa palaya na herbicide pala yung sa damo. Tapos hindi man lang nilinis ng mabuti yung sprayer. Oh, nangyari dito oh. Wala na. In case na mag-harvest ka ng bunga ng tanim mo, wala na nangyari. Kami yung kalabasa ko dito. Namula yung dahon. Namumunga pa naman tong kalabasa ko. Umurong yung talbos. Ang nangyari dito. Yan. Halit. Abuisit. Yan, dito yung ampalaya ko. In case na magkakapera ako dito, wala na. Sa laki ng ginastos ko din dito. Dito pa lang sa, ito pa lang sa twine na to, binili ko din to. At saka sa paggawa mo ng balag, itong palapala or balag, iilang linggo ko to bago natapos to. Yung pagbubungkal mo pa ng lupa. Hindi basta-basta ang hirap ko dito sa paggagawa nitong garden na to. Tapusan. Masisira lang. Kaka gawa ka hiram-hiram ng gamit ko dito. Tama yung bagong tanim ko ng ampalaya oh. 26 days na ito pero parang hindi lumaki. Yan, nilagyan ko rin ng abono. Gaya, ni-sprayhan ko rin ito. Yung iba namatay talaga. Yung nasunog yung dahon. Ayun dito oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan, makarecover pa yan. Umurong yung paglaki. Gaya nito oh. Hindi na lumaki. Oh. Saka yung iba ko dito namatay. Oh, sunog yung dahon. Hinalitan talaga yung tanim ko oh. Tayo, naging itos na. Kung sa mga tao ay naging malnourished na. Gawa nga nag-spray din ako dito. Naging malnourished yung tanim ko na ampalaya. 26 days na. Dapat ito mataas na. Hanggang dito na yan dapat eh. Saka sana may bulak na ito. Namumulaklak na ito. Oh. Ito na nangyari oh. Yan, sunog yung dahon. Ayan oh. Nagtaka nga ako nung nag-spray ako 3 days. Ba't namula yung dahon ng aking ampalaya oh. Tapos sunog oh. Kahulam-hulam ka sprayer ko. Oh, dito oh, ito hindi na lumaki oh. Nagtuong na. Hindi na umalis sa lupa. Nung ika 10 days pa lang nitong aking atanim, ang ganda-ganda nito nung sa unang video ko. Tuwang-tuwa nga ako kasi maganda na yung tanim ko. Tapusan. Nasira pa.
Parang di ako maka-move on sa tanim ko. Oh. Ayan oh, inutil na oh. Ang ganda-ganda nito nung ika 10 days pa lang nito. Ang ganda-ganda ng pagkakatubo ng ampalaya ko. Tignan mo lang dito yung bagong tanim, yung namumunga ko dito. Ayan oh. Marami na rin akong natanggal dito na bunga niya. Oh. Ang dami sanang bunga na maliliit. So, ano nangyari? Naging inutil yung bunga. Oh. Alagang-alaga mo yung tanim mo, tapusan, halitan lang nila. Hulam-hulam ka sprayer ko. Kabuisit. Samad ya tanom ko. Hindi ako makamove on, ilang araw naka balik-balik ko dito sa katitingin-tingin sa tanim ko. Nasira. Ito, binili ko rin tong mga seed na to. May puhunan to. Itong pagkagawa pa lang tong mga balag na ito. Ilang araw mo ito bago matapos. Tingnan mo dito oh. Yung inutil na oh. Sunog na yung dahon. Gamit-gamit da ka sprayer ko, hindi man lang sinabi. Makaka-recover pa naman ito. Kaso lang wala na, baldado na ito eh. Matagal na. Matagal pa itong magantay ka na naman kung mabubuhay pa. Kasi tingnan mo ito oh. Ito, sunog yung dulo. Ayan. Wala na. Ito maganda ito. Pero nasunog na yung dulo, namula na pa ilalim na siya. So ito mamamatay na siguro ito. Ito. Oh. Nabulok na yung mga dahon sa ilalim. Dapat hindi ito masira pa itong ilalim na itong dahon na ito eh. Ay nako. Hindi ako maka-move on sa tanom ko. Nangyari sa tanom ko. Alagang-alaga mo yung tanim mo eh. Sa isang iglap lang naging inutil. Gamit-gamit ka sprayer ko. Hindi man lang sinabi, hindi man lang nilinis. Ayan oh, inutil na oh. Ang ganda-ganda ng tubo nitong ang tanim ko na ampalaya na to. Noon sa unang vlog ko na 10 days pa lang. Tuwang-tuwa nga ako eh. Saka yung ampalaya ko, tuwang-tuwa nga ako ay namumunga na. Bigla lang naging inutil. Walang nangyari sa pinaghirapan ko. Tapos na kumita ka, wala. Mas lalo kang naperde. Natalo. Ano nangyari dito? Sunog yung dahon. Hulam-hulam kagamit ko. Alam nila na, oh, di ako makaka-move on sa nangyari sa mga ampalaya ko. Nangyari nito. Di ang bunga naging inutil. Oh.
Tis nga kumita ka, wala na. Tuwang-tuwa ang ako nito ay ang taba nitong ampalaya ko sa isang spray lang. Nag-inutil yung aking ampalaya, buwisit. O, nangyari dito sa tanim ko, mabalik pa nila to? Babayaran ba to? Eh, nasira na. Di man lang nagsabi na yung ginamit na pang-spray, yung ginamit sprayer ko ay sa gamhon pala, sa damo pala na yung ginamit doon sa sprayer ko. Sana hinugasan ko yung sprayer ko, sinabunan ko yon. Ano nangyari dito? Oh, sunog. Tis nga kumita ako dito, wala. Bad trip talaga ang tanim ko. Ang laki pa lalaki ng puno ng ampalaya ko, ito yung nangyari. Kaya alagang-alaga ko sana sa abono ito. Pero anong nangyari? Ayan. Saka yung kalabasa ko. Wala. Hindi na gid ko magpahulam-hulam kagamit ko. Ayan, oh. Papangit ng bunga, oh. Oh. Ito. Hindi na ito matutuloy eh. Ito, ito. Wala na ito. Ayan, oh. Oh. Parang malnourished na. Ang laki dito, tapos yung dito, oh, liit na, oh. Naging malnourished yung bunga ng ampalaya ko. Gaganda ng pagtubo ng ampalaya ko, nahalitan pa. Tapos nga kumita ako dito, wala na. Oh. Parang gusto ko na lang to pang bunutin tong mga tanim ko na ampalaya. Nakakabwisit, nakakainis. Araw-araw, ag tuwing umaga, eh, tinitingnan ko, parang gusto kong itakin na lang tong mga tanim ko. Ubusin ko na lang to ng itak to. Sarap mangisay-ngisay at wala. Kaga makati yung ulo ko. Buwisit talaga. Nangyari sa tanim ko. Hulam-hulam kagamit ko. Tapusan, hinalitan yung tanim ko. Ayan. Bad trip. Kakabwisit. Hirap-hirap na eh magpunla nito at maggawa nitong gapangan ng ano, ito may mga puhunan din to. Ito pa lang sa seed nito, napakamahal nito. Tapusan niya, makaka-recover ito, mga kapaps. Kaso lang, wala eh, baldado na eh.
Gamit-gamit kay sprayer ko. Hindi man lang nagsabi. Anong nangyari? Sana marami na sanang bunga tong ampalaya ko na tong una na ito. Tuwang-tuwa nga ako nung nakita ko yung ampalaya ko ay marami na siyang maliliit na bunga. Ay inagamit din ako ng nisprehan ko ng sa pesticide. Ay may unang gumamit, hindi nagsabi. Na ginamit pala sa herbicide sa damo. Ano nangyari? Oh, lumiit yung dahon ng ampalaya ko. Saka nasunog. Buisit. At least nga kumita ako dito, wala na. Yan. Ito may mga bunga nito. Naging malnourished na yung mga bunga. Wala na ito eh. Ito, wala na ito. Hindi na, wala na. Ay, nako. Talaga. Alaga mo, nag-aalaga ako ng tanim ko pero hinalitan. Baka buisit. Nagiging ko magpahulam-hulam kagamit ko dito sa garden ko. Ha? Inis, aga pa na high blood na ako. Magtingin-tingin sa tanim ko. Ilang araw na ako ditong paikot-ikot. So ngayon ko lang din binidyo. Gawa nga na nainis talaga ako. Ilang araw na. Pero dinidiligan ko pa rin to at nabunuhan ko pa rin to ulit. Kaya lang talagang parang di ako <laughs> makaka-recover dito sa katitingin sa tanim ko. Kakabwisit. So yan lang po mga kapaps. Bye bye. At parang na high blood ako. Parang gusto ko na pang bunutin tong mga tanim ko. Kakabwisit talaga.